Hello mga boss, ano po, ayan, day eleven natin ngayon mga boss. Ah, dalawa lang kami gumagawa ngayon, wala kasi si Nano. May sakit, eh nakapaglagay na po tayo ng mga tubular mga boss. Bubong na lang ang kulang. Kaya lang siyempre, bago tayo magbubong, lalagay muna tayo ng gutter, tapos magpapalitada kami sa labas, doon sa likod, dahil wala kaming dadaanan. Pag binubungan na namin yan, eh, bawal kasi tumungtong doon sa bubong, nakakahiya sa kapitbahay natin, baka masira natin yung bubong mga boss. Kaya may nakaabang na po yan ng mga sabitan ng gundula. Ano po? Ah, si Boy Labo, pinakuha ko muna yung gundula para maiayos na namin. Ano po mga boss? Ah, konti na lang, baka siguro mga, ano ba ngayon? Biyernes, Sabado, Lunes. Hanggang Lunes, matatapos natin palitada yung labas na yan. Martes, magbububong na tayo mga boss. Kailangan maayos na maayos yan para walang tumulo. Ano po? Ah, kaya dapat eh, bago natin bubungan, nakaayos lahat, pati gutter. Ano po? Pero yung gutter, ikakabit ko na yan mamaya pag naiayos ko na dito. Ito po yung gutter na pinagawa ko mga boss. Ayan po, kung napapansin, box type lang po ang pinagawa ko kasi nga, stainless. Ang isa po niyan eh mura lang. Yung isang plain sheet, pinahati ko lang sa tatlo. Ang box type lang po. Dahil likod naman yan. Nakatago po yan. Parang inside gutter po kasi yan. Ngayon, ang ginawa ko po, ang ibang gutter kasi nakatupi pa dapat ito. Ako hindi na, hindi ko na pinatupi. Para pag ito po, yung side na yan, babarinahin po natin yan para maipako natin dun sa firewall natin, sa pader. Walang sagabal, dikit na dikit yan. Pag naipako na yan, ah, lalagyan natin ng elastosil. Tapos, mayroon pa pong saklob yan sa ibabaw do sa firewall. Sakto siya dyan. Kasi pag pinatupi natin, kailangan pa natin katingin yung pader. Eh, hindi naman kailangan dahil may saklob naman po yan. Kaya ano, ito po yung sa
May kuha na? Quotation? Wala kang P O?
ah, ano, nakasampay doon sa tubular po natin. Okay? Mamaya, abang-abang po kayo mga boss. Day eleven ni Boss Ray dito sa trabaho po kay Apo Linda. Ingat po kayo mga boss. Ano po? Ayan. Okay? Bye.